Si Ebenezer McBurney Byers, o mas kilala bilang Eben Byers, ay ipinanganak noong April twelve, eighteen eighty sa Pittsburgh, Pennsylvania. Isang anak mayaman na nagtapos sa Yale College kung saan din umusbong ang kanyang pagiging atleta. Naging U S Amateur Golf Champion siya noong nineteen oh six at di kalaunan ay presidente ng kumpanya ng kanilang pamilya, ang A M Byers Company sa Pittsburgh, isa sa pinakamalaking kumpanya ng steel. Kilala ang pangalan at personalidad ni Byers sa alta sosyedad. Matagumpay siya sa larangan ng sports, sa negosyo, at kilala din bilang palikero. Subalit nang dahil sa isang gamot, nagbago ang kanyang itsura, buhay, at naging mitya ng kanyang kamatayan. Palawakin ang kaalaman, buksan ang kaisipan, tuklasin at pakinggan ang kwento sa likod nito. Taong nineteen twenty-seven, pauwi si Byers galing sa taunang Harvard-Yale football game nang aksidente siyang nahulog mula sa itaas na higaan ng sinasakyang tren. Sa pagkahulog ay nagkapinsala ang kanyang braso, makailang ulit mang nagpagamot ay hindi pa rin nawala ang pagkirot. Dahilan upang makaapekto ito sa kanyang pamumuhay hanggang makilala niya si Doctor Moyar. Inirekomenda ng doktor na uminom siya ng Radithor upang siya ay gumaling. Disyembre ng nineteen twenty-seven ay sinimulang inumin ni Byers ang Radithor. Naging mabuti naman ang epekto na kanyang ininom. Nawala ang pagkirot sa kanyang braso, gumaan at umayos din ang kanyang pakiramdam. Dala ng maayos na pakiramdam ay nakakaubos siya ng dalawa o tatlong bote kada araw, higit pa sa inirekomenda na bilang na isa o dalawang bote lamang kada araw. At dahil sa mabuting epekto, inirekomenda din niya ito sa kanyang mga kakilala at pinadalhan pa ang kanyang mga kaibigan. May pagkakataon ding ipinainom niya ito sa kanyang mga kabayo. Patuloy na uminom si Byers ng Radithor at nakaubos siya ng one thousand four hundred na bote sa loob ng dalawang taon. Nawili man siya sa gamot na ito noong umpisa, hindi niya sukat akalain pagsisisihan din niya ito sa huli. Taong nineteen thirty, nawala ang positibong epekto ng Radithor, kaya itinigil niya ang pag-inom dito. Ang magaan at maayos na pakiramdam na dati dulot nito ay napalitan ng pagbaba ng kanyang timbang, pagkaroon ng matinding pananakit ng ulo at ang pinakamatinding sakit ay ang pananakit ng kanyang panga. Nagpakonsulta siya sa kanyang doktor tungkol sa kanyang nararamdaman hanggang naalarma si Byers nang mapansin ang pagkatanggal ng kanyang mga ngipin. Dahil dito, nilapitan ni Doctor Wheelwright, ang nooy doktor ni Byers, si Doctor Flynn, tungkol sa sitwasyon ni Byers. Si Doctor Flynn ay eksperto sa mga kaso ng pagkalason dahil sa radio.
At dito, nakumpirma niya na ang nararanasan ni Byers ay epekto nga ng radium poisoning. Upang maagapan ang radium poisoning, sumailalim si Byers sa operasyon at kinailangang tanggalin ang kanyang buong panga. Dahil sa kilalang tao sa lipunan si Byers, naging laman ng balita ang nangyayari sa kanya. Ang kanyang kondisyon ay tinawag at nakilala bilang radium jaw. Ano nga ba ang radium at bakit ganito ang naging epekto nito? Taong eighteen ninety-eight, unang natuklasan ng mag-asawang physicist Marie at Pierre Curie ang isang bagong radioactive na element. Pinangalanan nila itong radium. Ang radium ay isang highly radioactive metal na natural na matatagpuan sa kapaligiran, sa lupa, tubig, bato, halaman at pagkain. Naglalabas ito ng liwanag sa dilim. Tinawag itong radioactive dahil hindi stable o matatag ang mga maliliit na tila bloke na bumubuo nito. Napakaliit na hindi maaaring makita ng ating normal na mga mata. Upang maging stable ay naglalabas ito ng hindi nakikitang energy. Ang proseso ng paglabas ng energy ay tinatawag na radioactivity, habang ang energy naman na nilalabas ay tinatawag na radiation. Ang energy na nilalabas ay maaaring alpha, beta o gamma radiation. Iba-iba naman ang kakayahan ng mga uri ng radiation. Halimbawa, ang alpha ay mahinang uri ng radiation dahil maaari itong pigilan ng papel o ng balat, ngunit lubhang delikado ito kapag nainom at nasa loob na ng katawan. Sa kabuuan, ang epekto ng radiation sa katawan ng tao ay depende kung gaano karami, kadalas o katagal kang nakapaligid at nalantad dito. Sa simula ng twentieth century, kinilala ng publiko ang radium bilang gamot o natural na panlunas. Ang mababang dosage ay ginamit ng mga doktor na panggamot sa sakit o mild radium therapy, habang ang mas mataas na dosage ay ginamit na panggamot laban sa cancer. Naging popular ang radium at tinangkilik ng mga tao ang mga produkto na meron ito sa paniniwala magdudulot ito ng positibong epekto sa katawan. Sa panahong ito, hindi pa lubusan na pag-aaralan ang epekto ng radium kaya maraming produkto ang hinaluan ng radium kagaya ng toothpaste, hair cream at pagkain. Gayunpaman, sa kabila ng mainit na pagtanggap ng mga doktor at publiko, ay may mga individual pa rin na hindi sumang-ayon sa lantaran, walang kontrol at walang konsiderasyon na paggamit nito. Lingid sa kaalaman ng marami ay may mga taong ding unang nakaranas ng panghihina at namatay pa ng dahil sa radium. Mga sintomas katulad ng nararanasan ni Byers. May mga babaeng factory worker sa New Jersey ang namatay dahil sa trabahong pagpinta ng radium dial paint sa mga relo o orasan. Tinawag silang Radium Girls. Ang pangyayaring ito, kasama ang panibagong kaso ni Byers, ang nag-udyok sa Federal Trade Commission na simulan ang investigasyon patungkol sa epekto ng radium at sa gamot na Radithor.
Ipinatawag sa investigasyon ang nagmamay-ari ng kumpanya na gumagawa ng Radithor na si William Bailey. Si Bailey ay nakapag-aral sa Harvard ngunit hindi pinalad na makapagtapos dala ng kahirapan. Bago ang Radithor ay marami na siyang kumpanyang sinimulan kahit na madalas ay nagsasara at hindi ito tumatagal. Ngunit mapapansin ang kanyang pagkahumaling sa kakayahan ng radium kaya iilang kumpanya ang kanyang itinayo at iilang produkto na rin ang kanyang ginawa dahil dito. Ang pinakapumatok sa madla ay ang Radithor. Ang Radithor ay one half ounce o kulang-kulang fifteen milliliters na triple distilled water na naglalaman ng radium. Nakasilid ito sa bote at binibenta dala ang pangakong makapagpapagaling ito ng maraming sakit. Si Bailey ay hindi isang tunay na doktor, ngunit marami ang naniniwala sa kanya na kuminsan pa nga ay tinatawag siyang doktor. Naging mainam ang pagpapakilala ni Bailey sa Radithor. Binigyan din ni Bailey ng seventeen percent na komisyon ang mga doktor na magrerekomenda nito sa mga pasyente bilang gamot. Tinangkilik ito ng publiko bilang inumin na hatid ay magandang kalusugan. Tinatayang nakabenta ng mahigit four hundred thousand na bote ng Radithor si Bailey. Dahil dito ay kumita siya ng malaking salapi. Sa pagulong ng investigasyon ay inimbitahan din ang presensya ni Byers upang tumistigo laban sa Radithor. Ngunit dala na matinding dinaranas na sakit ay hindi niya ito nagawa. Sa halip ay ipinadala ng Federal Trade Commission ang abogado na si Robert Wynn sa mansyon na tahanan ni Byers upang kunin ang kanyang pahayag. Pinaunlakan naman ito ni Byers. Ayon sa report ni Attorney Wynn tungkol sa sitwasyon ni Byers, bata pa at alerto sa pag-iisip, ngunit halos hindi siya makapagsalita. Ang kanyang ulo ay nababalutan ng mga benda. Sumailalim siya sa dalawang sunod-sunod na operasyon kung saan ang kanyang buong panga sa itaas, maliban sa dalawang ngipin sa harap at karamihan sa kanyang ibabang panga ay tinanggal. Ang lahat na natitirang bone tissue ng kanyang katawan ay dahan-dahang nabubuwag o nadudurog at nagkaroon din ng mga butas sa kanyang bungo. Kasalukuyang gumugulong pa ang kaso nang di kalaunan binawian ng buhay si Eben Byers noong March nineteen thirty-two sa edad na fifty-one. Sa autopsy na ginawa sa katawan ni Byers, lumabas ang naging epekto ng radium poisoning. Na-develop ang cancerous tumor sa kanyang katawan. Ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay pagkamatay ng kanyang tissue sa mga panga, anemia, impeksyon sa utak, at ang mga buto ay lubhang marupok at madaling mabali. Pinalala pa ang kanyang kondisyon ng bronchial pneumonia. Sa kabila ng pagsisikap ni Doctor Flynn na iligtas si Byers, ay huli na at malubha na ang kanyang radium poisoning. Ayon pa kay Doctor Flynn, kapag nainom ang radium ay diretso itong pupunta sa istruktura ng mga buto at sisirain ang bone structure.
Ang tanging paraan ay tanggalin ang radium kasama ang buto. Maaagapan lamang ito kung maagang natuklasan ang radium poisoning. Ang ten micrograms ng radium sa loob ng katawan ay sapat na upang humantong sa kamatayan. Sa kaso ni Byers ay tinatayang thirty-six na micrograms ng radium ang naipon sa kanyang katawan. Dahil dito ay naging radioactive ang buong katawan ni Byers kahit pati ang kanyang hininga. Pumanaw man ay patuloy pa rin na natiling delikado ang kanyang katawan, kaya isinilid siya sa isang espesyal na lead line na kabaong upang pigilan ang kontaminasyon ng radium sa kapaligiran. Inilibing siya sa Allegheny Cemetery sa Pittsburgh. Kumontra at itinanggi naman ni Bailey na Radithor ang sanhi ng pagpanaw ni Byers. Sinabi niyang matagal na siyang umiinom nito at mas marami din siyang nainom na radium, ngunit kailanman ay hindi niya naranasan ang masamang epekto. Mas marami din daw radium sa tubig ng mga bukal ng U S at ibang bansa, ngunit pinupuri pa ng mga doktor ang kapasidad nitong magpagaling. Iginiit din niyang ininom ito ni Byers sa ilalim ng rekomendasyon ng isang doktor kaya wala siyang pananagutan dito. Sinang-ayunan naman ito ni Doctor Moyer, ang nagrekomenda ng Radithor kay Byers. Sinabi niyang ang pagkamatay ni Byers ay dahil sa kombinasyon ng mga sakit sa dugo na nagdulot ng gout. Dagdag pa niya na may iba pa siyang pasyente na umiinom ng tubig na may radium o sumailalim sa radium treatment, ngunit walang isang namatay dito. Nakainom din siya ng pareho o mas maraming radium water tulad ni Byers, ngunit siya ay fifty-one years old, aktibo at malusog. Sa huli, naghain ng Federal Trade Commission, Disyembre taong nineteen thirty-one, ng cease and desist order sa Bailey Radium Laboratories dahil sa mali at mapanlinlang na kakayanan ng Radithor na magpagaling at pagpapaniwala na wala itong masamang epekto sa katawan. Ipinagbawal ang paggawa at pagbenta ng Radithor at nagbigay babala sa publiko tungkol sa masamang dulot ng produkto. Samantala, hindi kinasuhan at pinanagot sa korte si Bailey sa pagkamatay ni Byers. Ipinasara man ang kanyang kumpanya ay hindi ito nakapigil upang magbenta siya ng ibang produkto na may kinalaman pa rin sa radium. Ayon pa kay Bailey, nahinto lamang ang pagbebenta dahil sa hindi mabuting lagay ng ekonomiya. Pumanaw siya sa edad na sixty-four dahil sa bladder cancer. Lumipas ang mahigit tatlumpung taon, hinukay ang katawan ni Byers upang pag-aralan ang epekto ng radiation sa bangkay ng tao. Dito, napag-alaman nilang patuloy pa rin itong radioactive. At dahil may half-life ang radium two two six ng one thousand six hundred years, ay mananatili pa ring delikado at banta sa tao at kapaligiran ang kanyang katawan sa mahabang panahon. Muling ibinalik at isinilid sa espesyal na kabaong ang labi ni Byers, kung saan ito sa wakas ay tuluyan ng payapang makapagpapahinga.
Masaklap man ang pangyayari sa buhay ni Byers, ay nakatulong ito upang mas ipagtibay ang regulasyon ng batas at gobyerno sa mga gamot, inumin o produkto na ibinebenta sa mga tao. Magsilbi sana itong paalala na maging mapanuri at hindi basta-bastang maniwala sa anumang klaseng produkto na nangangako ng mabuting epekto o kakayahan na magpagaling ng anumang uri ng sakit. At ito ay isa sa mga kwento ng science.